Yan, tayo na maghapunan guys. Meron tayong ulam ditong udong. Ulam ng mga Bisayang maldita. Ayan guys. Udong na may sardinas guys. Ayan. Kain tayo. At meron tayo ditong ano. Ayan. Binabayab, ah, binabay, <laughs> bayabas na bago. Ano yun? Ano to? Sinigang sa bayabas. Yan. Na bangus. Paborito ng aking asawa. At ang aking aso. At syempre gusto ko rin yan guys. Yan. Sinigang sa bayabas. Masarap yan guys. Kaso ayaw niya. So yung isa guys, so ayan na. Sarap ng kain niya ng udong. <laughs> Ayan guys, malapit na yung birthday niya. So ito yung isa, model siya ng bagoong alamang from Bicol.
May bagoong.
<laughs> Tapos ayan yung ulam namin. Udong. Tapos ito yung sa asawa ko. Favorite niya yan guys. Ano ba yun? Sinigang sa bayabas na bangus. Yan.